Hi everyone! Samahan niyo ako today. Pansin ko kasi kanina yung ano, yung alak. Wala na pala akong stock ng Alfonso guys. So mamimili tayo ngayon ng Alfonso guys. At saka yung ano, yung bigas natin, naubos na din. So bali ang bibili natin ngayon, mga alak at saka bigas. So ayun, let's go guys! Apat na sako na lang.
Ano ang pangalan niya?
Ano, Joseph Yasuli.
Joseph?
Doon sa may ano, sa may Block 3. Kunin mo ba yung ano, number ko?
Hindi, okay na.
Okay na. Yes. So ayun guys, bali namili ako ngayon ng ano, ng bigas. Dapat na limang sako na ano, Coco Pandan. Apat na sako na lang yung stocks nila. Pero kinuha ko na din. Kahit kulang ko kailan. Box ng Alfonso, yung 1 liter. Hindi deliver mo. Tatlong ba? Ay, lima.
Limang ba?
Limang ba? Magkano na?
15,750.
Okay. Ayun guys, no? Ay nakabili na ako ng ano, limang sakong bigas na Coco Pandan, tapos limang box na Alfonso kasi nga nung isang araw pa ako guys nawala ng ano, ng Alfonso. So maraming customer na naghahanap, so wala akong maibigay. Bali guys, yung binili ko ng bigas at saka anong Alfonso, bali dalawang store kasi siya. Yung pala, iisa lang yung may-ari. Kaya nagtataka sila, iisa lang yung direksyon ng ano, ng deliver nila. Yun pala. So ayun, pagsasabayin na lang nila. Paantayin ko na lang din siya guys doon sa bahay. So bago ako uwi ay bibili muna tayo ng isda. Ng manok na lang. <laughs> Guys, nandito na tayo sa bahay. Antayin na lang natin yung order nating bigas. At saka, Alfonso, drink moderately. Ben, nandito na yung deliver ko.
Kasi di,
Nak, pasok na.
ang dami mong matrix na kailangan ipasa, mi.
Let's go. Nandiyan na guys yung deliver ko guys. Ayun na siya, paliko na.
Pero,
Yeah. Ayan, kulay red. Yan na yun, sir.
ano yun ay?
Nakagaling ko po yung iba.
Target?
Yung ibang bigas? Ah.
Kasi baka po ano eh, baka magkano sir.
Okay, sige, sige. Bali yung isang sako nun, hindi ko pa nabayaran ha. Yung apat lang. <clears throat> Na guys, Alfonso tayo dyan.
3 months pa lang ako nag-BBA. Oo. Email support, 15 email hours ko yung pagtatrabaho. Grabe, naubos ko ng palabas sa Netflix ni. $4 per hour. Oo. Ka lang ng Netflix. <laughs> Medyo mahal-mahal ang dollars ng dati. Nasa 59.
Sige. Ano yung bayad mamaya na lang? Okay, sige. Yung guys, kasi ang dami kong in-order na alak. Hindi nila sinama yung limang sakong bigas kasi baka daw maplatan sila.
Grabe, sobrang tuwa talaga ako nun eh.
Ayan, Alfonso tayo for today.
Kaso nagsara eh. Ano, kaka-start up lang namin, wala pa kami
3, 1,
Alfonso.
ng process SOP.
2, 3.
Kumbaga, ako rin pwede design din ng client mo kung anong magandang gawin.
Limang box. Pero yung ano, isang sakong bigas sinama na, bali ang babalikan na lang is yung apat na sakong bigas.
Wala kaming sales.
3.
<laughs> Sabi ko, ay, sabi ko, Maria,
Ayusin na nga natin.
Tabi lang muna natin guys. Kasi nasa gitna eh. Tabi, tabi.
3, 1, 2, 3.
Naka-Canva Pro pa nga ako eh.
3.
Meron ano, sa mga student ni Miss Angel, kung kasama kasi.
Ayaw.
Alis ka na, anak. Mahulog ka. Ay.
Sabi ng anak. Sawa ko tsaka yung anak ko. Wala na, pinauwi. Alam mo, may pinauwi ko yun. Doon ako nag-stay sa natin, pinauwi ko lahat. Nawala na ako ng stress.
5,
Bye.
Eh, mga stress sa ulo eh. Kaya, sa utak eh.
<laughs> Ay.
Kaya nung nawala sila, kami na lang dalawang hawak ko.
Mahaba-habang inuman. San Meglight.
Medyo gumanda na yung ano namin.
Ay, anak.
Puro kasi sila stress eh.
Ito pa isang sakong bigas lang muna da.
Pero ngayon, pag ano, may dadating kaming yaya.
Ah.
Okay.
4, 2, 3.
Roxy. 3. Punta na guys.
Sa alas 8 sa akin. Tsaka nag-grab na ako.
Ah, sige lang.
Baka kasi si Bongo talaga, maganda si Bongo.
Mm.
Pero agad nandiyan siya, be, meron. Kaya kami ko pumapagin niya eh. Kaso pupunan na siya syempre. Wala na.
Mm.
Yung kay Sarah din, si Sarah meron din eh.
Mm.
Ito yung 1,000. Thank you.
O, sige, sige. Chat kami ha. Thank you. Ah, sige.
Okay, guys, nakompleto na. Dumating na rin yung bigas. Nakadalawang hakot si kuya ngayon. Ah. Nagpawisan din ako.
3, 1, 2, 3.